Kaya sa mga nagbabalak magpakasal dyan, much better mga mi na pumunta kayo sa munisipyo ninyo. Tapos mag-ask kayo doon ng guide sa mga nagtatrabaho doon para mag-guide nila kayo kung ano yung mga step by step na gagawin. Back to my channel na naman. And kung bago ka dito, please consider subscribing po and comment down below. And syempre, mahina lang yung boses natin kasi nandito yung aking lola. So may nag-comment nga pala doon sa aking video. Like a year ago na po yung video na yun about sa pagpapakasal ko, yung mga requirements, kung paano magpakasal. Charing earring. <laughs> Sino may gusto magpakasal dyan? <laughs> So, tinanong niya kung pwede ba daw na isa lang ang mag-asikaso. Yung parang gusto niya siguro na i-surprise yung kanyang partner na hindi ipaalam na siya ay pakakasalan. Parang ganun yung siste. <laughs> So, ako mga mi, hindi ko talaga expert yung ganyan. Hindi ko alam kung pwede ba na isa lang ang mag-aasikaso. May mga uh, papers na pwede naman na ikaw lang ang mag-aasikaso sa part mo. Pero, syempre, doon kasi sa part ng partner mo, kailangan din kasi na siya ang mag-asikaso. Like, kukuha siya ng CENOMAR. So, kailangan niyang kumuha personally. <laughs> Tapos, eh, hindi ko lang alam kung pwede bang ipakisuyo ang pagkuha ng CENOMAR. Tapos, uh, ikaw naman sa part mo, kailangan mo din kumuha ng CENOMAR. And may mga papel doon na kailangan pirmahan yung dalawa, like uh, affidavit of cohabitation. Like kami ng asawa ko, uh, kumuha kami ng affidavit of cohabitation. Tapos kami dalawa, may pinirmahan kami doon na yung katunayan na talagang nagsasama kami ng how many years na, tapos may mga anak na kami, and hindi pa rin kami nagpapakasal. So, Article thirty-four yata yun if I'm not mistaken. Please correct me if I'm wrong. <laughs> So, yun mga mi. Hindi ko kabisado kung pwede ba talaga na isa lang ang mag-asikaso dahil ang pagpapakasal mga mi, kailangan talaga dalawa kayo ang mag-asikaso kasi kayo magpapakasal, dalawa kayo, partner kayo. Siguro gusto niyang i-surprise din yung kanyang uh, partner, ganun. Pero ang pagpapakasal ay kailangan talaga na uh, as much as possible, partner kayo. Kayo talaga mag naman, kami ng asawa ko, kami talaga nag-asikaso, kaming dalawa lang.
Sa aasikaso.
And mabilis lang siya, mga ilang, ilang weeks lang, like two weeks, three weeks, wala pang three weeks. Basta like, nandun na kasi yung iba naming requirements like birth certificate, uh, malapit lang din yung mga munisipyo sa amin. So, hindi kami masyadong nahirapan. Like, makaya naman na asikasuhin yung mga requirements in just two weeks. Kaya sa mga nagbabalak magpakasal dyan, much better mga mi na pumunta kayo sa munisipyo ninyo. Tapos mag-ask kayo doon ng guide sa mga nagtatrabaho doon para mag-guide nila kayo kung ano yung mga step by step na gagawin ninyo. Wala namang problema siguro kung isosurprise nyo, kung magawa nyo ng paraan mga mi. Pwede niyo siguro gawin yun, pero parang mahirap yun. <laughs> Hindi ko kabisado yun mga mi. So sa mga gusto magpakasal at may mga surprise-surprise kayo nalalaman, siguro sa engagement, pwede yun. Yung ay, engagement ba ang tawag niya? Yung pagpo-propose, pwede nyo sigurong gawin yung sikreto, yung surprise, tapos yun yung mga nakikita nyo sa T V na propose-propose. Pero pagdating kasi sa pag-aasikaso ng kasal mga mi, it's very, very serious matter. <laughs> Ano daw? Ano ba yan? <laughs> So, syempre, walang alam kung magagawa nyo ng paraan yung pagsasurprise-surprise niyo. Siguro sa ibang mga papel, magagawa nyo na isa lang ang uh, mag-aasikaso. Pero may mga bagay kasi talaga na, like, may kailangan doon na mga I D, ganyan. Na mga may, <laughs> mahirap magpakasal kayo tapos isa lang mag-aasikaso. Hindi madali yon. So, ako naman, luckily, madali lang naayos at nagawa namin ng paraan yung aming mga requirements pag uwi ko. Kasi galing ako ng Saudi that time and umuwi ako sa probinsya para talaga maasikaso yung kasal naming dalawa bago ako dito bumalik abroad. But this time, nandito ako ngayon sa Hong Kong. Kaya mga mi, busy-busyhan ng lola nyo. Ngayon ko na lang kasi na-review yung mga comments doon sa uh, dati kong uh, vlog, sa dati kong video na ginawa about dun sa pagpapakasal ko sa civil wedding. And marami din siguro syempre talaga ang gusto magpakasal kahit papano, kahit na civil wedding lang. So, at least, diba, happy tayo kasi marami magustong maging legal. Okay? So, yun lang mga mi. I'm not sure talaga kung okay lang, kung magagawa niyo ng paraan about sa pagsusurprise or kung isa lang ba ang mag-aasikaso ng mga papers. <laughs> Kasi, as far as I know, kailangan talaga kayong dalawa ang mag-aasikaso mga mi. Kasi syempre, pag nagpakasal kayo, pag naging mag-asawa na kayo, partner na kayo sa buong buhay nyo, sa lahat ng bagay. So, ngayon pa lang, umpisahan nyo na na kayong dalawa ang mag-aasikaso ng mga <laughs> papers ninyo, kung ano man yung mga kailangan nyong gawin. Okay? <laughs> Thank you guys for watching. <laughs> Yun lang mga update ko sa aking vlogs for today. Thank you!